Oo, bago.
Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito. Yung ating the brother, si Anthony, saka si Alan. Namamalya daw ito. Namamalya daw ito, no? Kasi dati daw naubusan to ng krudo.
Pwet ng bomba nito.
Simula na naubusan ng krudo, ganun na nangyayari.
Bago palit ng bomba.
Lagi namamalya.
Ale.
Check upin yung ating ano, uh, nozzle.
Oo. Ah, mga tatlong araw pa lang.
Baka papalinis lang ito. Tingnan natin guys ha, kung anong kondisyon ng kanyang nozzle guys ha.
Yun, baka wala ano yan, wala pang
Yan. Yan ang gagawin ng the brothers.
tapos nililinis na lang din nung tangke.
Calibration, Alan and Anthony. Anthony, ang tatanggalin niyan? Nozzle, nozzle.
No sol.
Tatanggalin. Kaya guys, bago natin tingnan at check upin yung kanilang nozzle, kung anong kondisyon, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share na yung video at ipopost guys.
Putol.
Yan, binamata na ni nozzle si Anthony. Yan. Lilinisin lang ito, Alan. Kakalibrate lang kanyang nozzle. Yan guys, lilinisin lang daw, sabi ng ating chief mechanic, si Alan. Yan. The brother. Yan, tatanggalin na yan guys ha.
Ah, Master, na-continue yung vlog nyo nung sa
Yan, tinatanggal na guys ha.
Ito, halin ko sa kabila yung nandyan na ito.
Mamaya papakita namin sa inyo kung anong itsura ng kanyang nozzle.
Nandyan sa timbayan
Kung bakit namamalya ito. Ayan.
ay mango lang.
Yan guys, sabi ng ating driver, ano daw? Ah, namamalya, tapos namamatay sa takbo. Yan ang check-upin. Tingnan natin yung nozzle guys. Ah, medyo madumi na kanyang nozzle. Yan ang titingnan natin guys ha.
Kita mo na sa
Kaya mamaya lang guys, at makikita natin kung anong itsura ng kanyang nozzle. Okay guys.
Ah.
Kakalasin muna ni nozzle ni Anthony bago natin pakita yan guys.
Ano yung mga ba?
Yan guys, okay na. Tanggal na yung ano. Ano ba makina nun? B C two. Ayan. Tanggal na yung kanyang apat na nozzle. Ayan, bago namin linisin, linisin muna namin ng grinder para mas maganda. Ayan, guys ha. Yan ang proseso ng pag-ano namin. Paglilinis ng ano, ng nozzle. Yan, si Anthony. Yan. Para tanggal yung mga madudumi. Ayan guys. Ganyan lang proseso niya ha. Tanggal na guys ha. Ay, linis. Parang, parang bago. Pero luma pa rin. Ayan. Uh, Yan guys.
Kaya medyo sabog.
Yan, medyo sabog. Linis niya, no? Yan, pangit yan guys.
Parang ihi ng lasing.
Yan, ganyan yung, ganyan yung pagte-testing ng ano namin, na pangit ang kanyang buga. Kaya kailangan linisin na rin yan guys. <laughs> Tangina mo.
Kailangan mo yan.
Yan, yan guys, oh yan. <laughs> Tatasin na natin yung kanyang nozzle guys. Yan. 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 Ayun. Yun, puta. Simple-simple lang. Parang ano, parang oh. Yan. Dali lang pala pagtatanggal niya guys, oh. May konting arte, oh. Puta.
Lalagyan kasi ng feeling.
Feeling ba? Kailangan may feeling. Yan. Ayo, yan. Tagal na yun, okay na yun. Makakadalwa na guys, oh. Kadalwa na yan. Patatlo. Kaya nilinisin na ng gasolina, ng krudo yan.
Hasa.
Ha?
Kaya hasa.
Yahasa. Ayun, yahasa daw guys. Tatlo. Apat na yan guys. Yan. Ganyan lang pag ano ng ano, nozzle ha. Paglilinis ba? O pag ano ba, calibrate o lilinis?
Yes, calibrate.
Calibrate ano?
Calibrate ng nozzle.
Ayan o, mabilis. Puta, hindi gumalaw. Parang ano? Yun. Parang susulang. Tinataktak. Kulang sa sipsip, boy. <laughs> Di ba pag suso, sinisipsip? <laughs> Dapat sinisipsip mo yan. Ayaw, ayaw mo ko taktak. Pag hindi, ayun, tanggal na. Di ba guys? Kung nakaka-experience kayo, suso. Yan, ano yan?
Nozzle tip.
Nozzle tip. Yan ang nozzle tip. Ano itsura niyan? Okay pa yan? Oh.
Medyo kalawang ako. Kinakaya ng kalawang ako.
Ah, buka yun. Yung kaya isang dahilan, kaya namamaliya yan. Anthony?
Kinakain si Papa ng kalawang.
Yun, tinaktak na naman. Parang susulang. Sipsipin kaya natin. Para <laughs> mas madala. Parang susulang. Sip-sip.
Ayaw lumabas.
Ay, lumabas. Pukpok na. Yan guys, tinanggal na yung kanyang nozzle yan ha. Ito naman ang diaphragm. Chinek up, chinek up na rin. Check up din. Yan, ni Alan. Ni Chief Mechanic. Yan. Si Alan. Anong condition niyan, Alan? Ang kanyang diaphragm?
Pwede pa.
Pwede pa? Pwede pang palitan na o ano? Pwede pang gamitin?
Pwede pa gamitin.
Pwede pa raw. Ayan guys, oh. Chinek niyo yung condition ng kanyang diaphragm. Okay naman. Pwede pa raw. Yan, lilinisin na lang yan. Nalilinis ba yan, Lan?
Hindi pa ako. May iba na pamukpok dito?
Kaya ako tinanggal kakabayo.
Ah, nagkakabayo ba?
Naku, sira pala rin.
Ah.
Aray pala, sira.
Yan ang sira. Baka di nagpa-function ng ayos.
Oo. Masyado lang, maluwag. Oh.
Ah, maluwag na. Dapat may konting ano yan. Higpit.
Yung pa, yung pala sira.
Ah, eh, hindi meron dito kayo, meron kayo dito.
Hindi ko alam.
Ayun lang, hindi alam. Ito pala, medyo nagkaroon din ng problema dito, guys. Ito, yung parang dulo, medyo ano na raw, maluwag, maluwag na, parang lost, ano na, parang maluwag na, kumbaga, bigay ito doon na. Hindi, walang laban. Dapat kasi nalaban to, kung kaunti guys, itong dulong ito. Ay wala oh.
May, may laking bulakid.
Ha?
Laking may, batang may laban.
<laughs> Batang may laban.
Wala problema pa.
Ay lumaba, parang ano ay, bumibigay ng gusto. Yan oh, malambot guys.
Wala problema, pamalit.
Yan ang problema niya. Yan guys, okay na lahat ng nozzle yan oh. Lilinisin na lang yung kanyang nozzle. Gagamitan ulit natin ng konting saksak yan. Konting saksak sa konting bunot. Ayan oh. Medyo gana-gana mo ng konti para walang gana. <laughs> O, tayo tayo dyan. Baka tayo mabas ito, oh.
Eh.
Ayan, oh. Ganyan pala ang proseso ng paglilinis, paghahasa ng nozzle, guys, ha. Ayan, oh. Simple. Simple, pero medyo mahirap. Ayan. Yo.
Tayo, palit sa diaper mo.
Ginapitan pa ng papel.
Meron ka?
Ayan, ganyan. Ganyan din ang gagawin sa isa. Sa tatlong matitira pa, guys. Ganyan lang proseso ng pag, ano, paghahasa ng kanyang nozzle. Tama ba? Hasa yan tawag yan?
Asa-asa.
Hasa-hasa. Oh, so, nililinis ng huli. Magaling para matang. Kasi doon na andun yung mga kalawang, ano, mga dumi, no? Yun, kaya pala yung panghasa ito. Ah, guys, ganyan lang proseso niyan. Sa yung tatlo, ganun na rin ang proseso. Isa pa lang ito. Ah, guys. Oh, guys, ito na yung pangalawa. Yan. Hindi na yung papakita sa inyo yung pangatlo at pangapat. Parehas din ang proseso nun. Tatagal lang ang video natin, guys. <laughs> Yan, nilagyan ng ano, ano yun, metal polish.
Pampadandas.
Pampa, pampadulas. Ayun, pampadulas daw yun, guys. Para medyo gumanda ang...
Ayan, ayan, kita nyo naman, oh.
Oh, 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 binalabas sa puti.
Nilalabas dito, oh. Nilalabas na puti, oh. Ayan, dito, oh, ayan, oh.
Oo nga, no, binalabas dyan. Sa dulo.
<laughs>
Puta, patay tayo dyan. Ano yan? Yan, ganyan lang yan, guys. Proseso niyan.
Pag medyo mad pag medyo madulas na, may nalabas na puti dito.
Yan, may lumalabas na doon. Pag tumatagal.
Hmm, pag tumatagal, mal medyo malambot na siya ipasok, oh.
Tumatagal na, may lumalabas na. <laughs> O, yan, oh. Okay na. Sa una pa lang, medyo masikip. Ano?
Sa una, masikip.
Pag, pag tumatagal na, medyo dumudulas na.
Ah, ah.
Kaya, guys, yun ang, yun ang ano ay, yun ang katunayan na medyo malinis na.
Kapag pag pag medyo madulas na madulas talaga, papahita mo ng konti.
Yun! Para...
Yan.
<laughs>
Tapos balik ulit.
Uh, ay, balik ulit, yun.
Ayan.
Yun, guys, oh, yun ang proseso niya, paglilinis niya, guys, ha. Baka iba na isipin niyo, guys, ha.
<laughs>
Ang nililinis natin itong nozzle, ha. Hinahasa, guys. Ganyan lang taga proseso niyan. Yung dalawa, di na namin papakita, guys, ha. Yan, basta ganun lang proseso nun. Medyo maskip sa una. Pagdating tagal-tagal, medyo lumuluwag na. Yan, doon lang.
Ayan, nilabas na, okay na.
Yan.
Ayan.
Oh, yun lang. Ayun, may lumalabas na. Yan lang ang katunayan na malinis na yun, guys, ha. Pag medyo ma, ano na, malambot na. Yan. Yan, siyempre, guys, pagkatapos namin mag-chok-chok doon, mag ano, naglinis ng kanyang nozzle, hinasa. Yan. Huhugasan mo namin ng krudo, guys. Yan ang proseso niya, guys, ha. Yan. Yan. Si Anthony pa rin ang kasama natin.
Huwag na, kulang na natin yan. Titikman ko lang. Kulang na.
Ayan, guys. Walang, hindi namin mapalitan itong ano, diaphragm, ha.
Ikaw nagpalit ng nozzle nung isang kabit na gray.
Okay pa rin itong kanyang diaphragm. Ito ang diaphragm, guys, ha. O, pa. Tapos ito, guys, itong ano dito, yung sinasabi natin clarity, parang in-adjust lang ng ating mekaniko, ng ating si Alan, yung ating ano ng calibration.
Oo. Pinalitan mo yung apat. Nozzle ba yun? Yung apat na piraso? Yung nag-ano diesel at kami.
In-adjust lang, baka ito makuha sa adjust, pero malamang baka makuha nga. Ayan, guys.
Ikaw nagpalit. Kasi nga, kung ano, di bibiling ko sa'yo pagka sa San Pablo ng araw meron yan eh.
Sa ano, sa mga katayan. Oh, San Pablo. Eh,
Iba na!
Guys, yung nozzle na yan, pang B A one lang pala yan, ha?
Mga isang linggo, nag-fifty.
B A one, ha? B A one, yan. Mamaya, okay na yan. I-assemble na lang yan mamaya, guys. Yan, guys, okay na.
Kilala ko na pala yun. Ano niya, pila.
Ito. Ah, sige, sige, sige. Yan, guys, ikakabit na mamaya yan. Tapos na. Nai-assemble na. Ganun lang ang pag-ano, kinakabit ni Alan.
Ay, di, di, di ko bili ng ano.
Diaphragm, ano? Eh, kinakabit yung diaphragm.
Yung mga gasket niyan.
Ha?
Yung mga gasket ka sa mga Ayan.
Ano, wag na, alis na.
Yan.
Pabili mo na.
Yan, guys, kinakabit yung kanyang nozzle. Nakakabit na, guys. Testing na natin mamaya kung mamamalya pa at namamatay. four B A one to, guys, ha. Makina four B A one, guys, ha. Yan. Nilinis lang ang nozzle dito, guys, ha. Nilinis. Hinasa. Tapos yung diaphragm, nilinis din. Tapos yung kanyang pinakantiti. Ah, ini-adjust lang, guys. Kasi medyo malutad na, kaya sinikipan ng konti. Kumbaga, ini-adjust lang. Tapos yung kanyang ano, kanyang strainer, pinalitan din kasi medyo madumi na, guys. Isa din siguro yun sa kaya namamalya, guys, ha. Yan. Kumbaga, tatlong klase yung nakakitang may problema. Nalinis yung nozzle, yung diaphragm, yung pinakantiti nun, pinadjustan para sumikip. Tapos sa kanya-kanyang strainer, medyo madumi, pinalitan din, guys, ha. Saka yung mga washer-washer to, pinalitan din, guys. Yan. Yun lang ang ginawa natin dito sa kanilang ano, ha, nozzle, diaphragm. Yan, guys. four B A one.
Okay na yan, mamaya tetestingin na. Kung mamamalya pa ba o ano. The brother, Alan and Anthony. Yan.
Oo, kailangan ito makikita.
Ganyan lang guys ang proseso niya na. Basta namamalya at namamatay. May posibilidad yun na, yun ang nagiging problema guys ha. Kaya pumunta na kayo sa calibration. Kung saan malapit, kung malapit kayo sa location namin, dito kami sa location namin. Sa Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna.
Lobat. Lobat to, lobat. Ito isa.
Malapit sa Mag-asawang Tulay, tapat ng E M B Auto Supply guys. Yun ang location namin. Basta wala kayong makuha magaling na, na calibration dito lang sa amin guys. The brother, Anthony and Alan.
Ito.
Yan. Mamaya, tetestingin na yan guys. Yan, siyempre guys, biniblade pa yun para matagal yung hangin.
Ah, ang gaspang naman eh. Kinuha mo eh. Sisirain mo ito.
Yan, tetestingin na guys. Baka na, baka na cambio.
Peter! Yan, dalawa.
Yan, tetestingin na guys.
Sigawan to. Sigaw to talaga.
Yun. Yun guys, punta na. Ano? Yan, ayos na. Pino na agad ang tunog. Maingay lang kasi kung ano walang air cleaner. Pero okay na yan guys. Yan, tinitimpla pa.
Kapatak!
Yan, wala na guys. Yan guys. Oko, namatay pa.
Ay!
Ayan guys, okay na yan guys. Tapos na yan guys ha. Yan. Sana kahit pa paano guys, may nakakuha yung tip o idea man lang. Sa clear na yung video guys ha. Na pagka namamalyado at namamatay, kaya pwedeng linis yung kanyang ano, nozzle. Saka pwede nyo yung strainer niya. Medyo madumi na. Yun doon ang pinanggagalingan ng ganong palyado, saka namamatay. Yo guys, saka yung kanyang mismong titi ng diaphragm. Medyo maloob na, in-adjust lang. Yan, medyo okay na guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M B T V. Pa-like at pa-share na rin guys at notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan, thank you guys sa mga nanood guys. Thank you guys. God bless you all guys. Yan, ayos na yan.
Lalabas na yan, guys. Thank you, boss. Kaya, boss, four B A one lang ito makina ito, guys, ha? four B A one.
Puyat ng driver, puyat.
B one, B K two. Kaya, guys, okay na yan, guys. Okay na yan, guys.